Ito po ay napakagandang okasyon para magkasama-salo, magsalo-salo ang mga uh, Pilipino dito sa China. Ang ating pong mensahe sa lahat ng mga Pilipino dito ay ipagmalaki natin ang ating pagiging Pilipino, ang ating sarili, sariling wika at sariling kultura. Uh, tayo po ay uh, lumalakas kung tayo nagsasama-sama at uh, iyon po ang ating gustong makita sa mga Pilipino dito. Gusto rin po natin malaman ng mga Pilipino na importante po na suportahan ang ating gobyerno at uh, at uh, at ariin natin, akuin natin ang, ang uh, ating responsibilidad bilang mga Pilipino. Ay hinihimok po natin ang mga kababayan natin dito na bumoto, mag-register sa ating uh, overseas uh, voting register para gamitin ang ating sagradong balota at pumili ng ating uh, magagaling na liderato at, at uh, bumoto sa, sa susunod na halalan. Ito pong uh, salo-salo natin, kagaya ng dati, ay masaya kasi uh, ang mga Pilipino, uh, kainan, tawanan, musikahan, at uh, siyempre kodakan din. Uh, kaya masaya po ang, uh, ang araw na ito at uh, kinagagalak po natin na ipagbunyi ang ating uh, kasarinlan, ang ating Philippine independence. Ito po ang araw na ito ay magandang pan, uh, okasyon para uh, masarili natin ang ating self-confidence, ang ating uh, pagmamalaki sa sarili at umasa tayo sa sarili. Uh, ito po ang ating mensahe ng gobyerno uh, na magkaroon tayo ng bagong Pilipinas ang, at ang bagong Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa.